Mini vlog! So for today's video, tara samahan nyo kaming takasan ang kawalan ng kuryente sa Calatagan. Suko sa banas, grabe. At kami-kami lang din naman ang magkakasama. Hulaan nyo kung saan kami pupunta sa Tagaytay. Hulaan nyo! Kakapasok pa nga lang namin at si Ellie Boy tuwang-tuwa na agad siya kung saan-saan ang tinuturo niya. At nandito nga kami ngayon sa Picnic Grove, kasama namin ang buong pamilya para masaya. Ito yung aking sister, napakaganda, inaanak ko, mga pamangkin ko, at antita. So ang mga bata talaga, sadyang makalolo sila. At dito kami pupunta. Ngayon ako nakarating dito, ang ganda pala. Kasama din namin ang aming munting Princess Luna. At tingnan niyo naman kung gaano kaporma ang aking kapatid. Para lang siyang dalaga, right? Yes, at nandito na nga kami sa Picnic Grove. Ang ganda ng view, grabe. Nakaka-relax. Tignan niyo naman ang batang maliit. Talaga namang mahilig siya sa flowers. So, ibinibigay niya yan sa akin. Uy, apaka-sweet naman. Ganito yung gusto ni Tuto, yung nakakatakbo siya freely. At eto, nag-explore kami ng mama. O diba dati sa Got to Believe ko lang ito napapanood. Ngayon, napuntahan ko na siya. At sabi ng mama, nakaka-relax, ang sarap dito. Totoo naman. Kayo ba, nung nawala ng kuryente, saan kayo nagpunta guys? Comment down below. O diba, sabi ko sa inyo, mahilig yung magtatakbo, parang hindi napapagod. Kitang-kita mo yung view ng Taal dito. Napakaganda. At ayan sila, nagpipicturan. Ito nyo naman ganda ng tita ko. At isa to sa activity dito sa Picnic Grove. Pwede kayo mag-zipline. Ito na, pauwi na kami. Sobrang saglit lang namin dito guys. Ang binayaran nga pala namin is seven hundred seventy-four. seven hundred seventy-five pala. Tapos wala pa kaming isang oras dito. Pero sulit naman kasi nakaka-relax. So ayan, isasakay sana namin sa kabayo yung mga bata. Kaso lang takot sila. Kaya naisipan namin ay mag-mall na lang tayo. So Fora Mall to. And nakakita kami ng playground for the kids. Kaya naman, ayan, nag-avail kami. Si Jans yung kasama doon. Tapos ako, eto, <laughs> nagutom ako be. So tara, kain tayo ng takoyaki! Di ko masyadong bet yung na-order ko na flavor. Pero yung flavor ni na V J na natikman ko, ang sarap. Cheeseburger siya. So pandalas na ako dyan. Kasi bumalik na nga kami. Ayan, kasi yung kapatid ko daw is nagugutom na. So binilhan namin siya ng food. Ayan o, tulala na. At kita nyo naman yung mga bata, talagang <laughs> tuwang-tuwa sila.
At yun din naman talaga ang ipinunta namin para maging komportable at happy sila. So, ito gabi na, pauwi na kami nito at ito yung last stop namin sa Sol Victorias. Dito kami magdi-dinner. Ang ganda dito, guys. As a food vlogger, eight over ten. Huy! Okay yung food, nabusog kami, and grabe, sobrang lamig pala dito sa Tagaytay. In-underestimate ko siya. Kita nyo, nagbihis na ang batang maliit dahil alam nyo na. Follow for more!